Yan mga lods. Yung Mount Mayon dito sa likod ko, oh. Welcome to Mount Mayon, dito pa rin sa bayan ng Cagsawa. Kaya kitang-kita dyan yung bundok sa likod ko. Tapos pag umikot tayo, ayan naman yung Cagsaua Ruins na natabunan ng lahar nung pumutok tong Mayon nung sixteen sixteen. Yan. Ah. Yan, ang ganda mga lods, oh. Yan. So ikot na naman tayo. Background natin si Mayon. So based sa history, siya si Daragang Magayon. Yan.